Yes!
Ayan mga kasakay, tayo po may inaantay pa po na isa pong series na service boat. At ito po yung nakahuli po ulit siya ng junioran. Hindi po natin mawari kung junioran po ba ito. Ano. Kaya antayin po natin mamaya guys, antayin natin. Ito po yung nakapangalawa na po niya na huli. Yung kanina po yung na-video po natin, yung po yung kanyang una. Ito ay bali po mamaya yan, ano, ayan, nagkukulo na po siya eh. Abangan na lang po natin. Mamaya guys, antayin na lang po mamaya. Ito na po guys ang ating pong inaantay po kanina pa. Ngayon lang po ito sumampa. Ito na po yung may huli. Bali ito guys ay ito po yung pangalawa na po niya. Aw, malaki-laki po ang alon ngayon. Ano, hirap pasampa. Pag maalon.
Oh, ay, tali.
Ito na.
Labas ang mata.
Sobrang sa pukpok.
Sobrang pukpok. Pati pa.
Ito guys ang huli oh. Bale ito guys ay pangalawa na po niyang huli ni Kuya Marvin. Siya po ang pinalad ngayong araw. Angat eh. Ay, ito ang ating mga tropa oh. Ahagip din. Talaga.
Oh, makabitaw.
Bali. Junioran po pala ito guys, yung junioran. Ang kanyang mga huli. Halos magkasinlaki na ito guys, yung kanyang unang sibat. Guys, papasok na po guys yung ano, huling junioran. Pwede yan. Aba, ay. Mas yata. Oh, ah.
Ay, di na.
Oh.
Ah.
Yes! May kasiping na siya.
Zero.
Yes.
Ayaw.
Sige, mamaya na.
Ito po ang ating unang nasilid po sa bodega. Isa lang po meron niya at si Kuya Marvin po ang nagawagi ngayong araw.
Ano, durugan natin ito? Oo, dudurugan. Kaya wala mo lang yung tabi.
Dami pang ulam.
Ngayon na, dudurugin natin.
Ayan po guys, papatungan na po ng dinurog na yelo para reglado. Para siguradong magandang maganda po ang mga tuna.
Bali
na. Okay.
Yan.
2-0 agad. Ba?